Dito, pero doon ko nakatira sa ano, sa Starland. Tatrabaho kayo dito?
Ano, sa kanya.
Hotel niya.
Hindi Malta.
Ah, oo, yung ano. May kasama kayong taga Pulang Lupa dyan, di ba?
Puro taga pa, wala mga
Ah, kaya,
dati halos kami Pilipino dyan.
ay ngayon ano na.
Dami na yung Pilipino dyan. Sabi ko, ngayon napasukan na kami ng pan.
Kwarto din naman kaya kwarto.
Ha?
Sa mga kwarto din pwede din mo.
Pwede. Pwede linis ng banyo.
Wala raw, pati Pagino.
All around.
<laughs>
Pakino.
Kasi pati yung mga pag-ano.
14 camera, ikaw pa ang magpapakino.
Oo. Ilang oras na yun?
Hindi, pito.
Buti yung 7.
Ang mahirap yung pito ah.
Ay, nung ako pumasok doon sa may malapit sa Domo, binigay sa akin, iisa ang pirmo,
Dito tayo, magkikita ng ano, magkikita pala ako ng
para iisa ang pirmo, 11 ang partesa. 4 na oras, iyak ako eh. Ayaw ayaw ako.
Hindi mo kakayanin.
Sabi sa akin, magic ko, sabi ko, hindi ko maalam mag-budget ko, parang iyak na ako.
Hindi mo kakayanin. Dapat na oras.
Oh, sampung ano?
Iyak ako, alauna na, 2:00 na, nag-aalis na yung mga sa 2:00, nandun pa ako, sabi ng senyora, yung may-ari, pumunta sa akin. Pero Roger, bakit di mo pa yan tapos? Sabi ko, senyora, eh sa dami nga rin, binigay mo sa akin.
Oo.
Tapos sabi ko, senyora, kahit labis ang oras na rin, matapos ako ng 3:00, huwag mo nang bayaran, basta mag-alauna ko lang. Ang kasabi-sabi sa akin, hindi ang kailangan matapos agad. Sabi ko, senyora, probate, iyo pagate. Sabi ko, proba! Kung kaya, pa ng ano.
Di ba yung 4 na oras, yung 4 na oras tapos 11 na naman, nag-iisa ang parte sa'yo.
Sa bagay yung ano dito, yung 4 na oras namin yung babae. Hindi na nakain.
Oh, di ba?
1:30.
Tapos na.
Alis.
Kaya alam mo maintenance niya.
Ang kanya ay sampo. Pero may apartment.
Ah,
Kaya lang, pag tinignan rin ng banyo, halos hindi na rin.
siyempre.
Hindi na rin.
<laughs> Baka yung ano na lang, baka yung bakal na lang. <laughs>
Yung espunya, pag minsan, pag nagdi-day off, hindi na
<laughs> Yung pag nanugas mo na.
makalakad. Siyempre,
Tubig na lang ang binubuhos yata.
bleeding, bleeding, linis banyo, kompleto.
Ay, mahirap, diba?
Hindi talagang mahirap sa hotel.
Mahirap sa hotel, talagang pag talaga lilinisin mo ng ano eh.
Sabi lang ng hotel-hotel, maliit din ang sweldo.
Yan ang pinakamahirap ng trabaho.
Madali pa.
Lalo na pag may mareklamo yung kliyente.
Ah.
Pag nakatapat ka ng
Oo,
Yung kliyente ko nung ano, nung nag-stay ng isang araw, isang gabi,
putya, merong,
nakatapat ka ng gayon.
nakikipati ko yung lalaki.
oo, totoo yan.
Pagkalabas na ng ano, paglabas sa kwarto, terrible.
Merong tao.
Sabi, marami, marumi daw.
Eh, sabi ko eh, sir, sabay naman tayo namin. Kung masilan ka, huwag kang
Kaya nga, yun, nasabi ko na rin yun. Sabi ko, doon ka pupunta sa 5 star. Eh, gusto mo pala yung mga bago, halos bago.
Yung lumabas kanina na babae dito, 2 araw lang nagpapalinis ng ano, ng kwarto.
Hindi ka pupunta sa...
O sabi sa araw-araw, sabi ko sa kanya, owner, kwarto, sabi, ito tapos to.
Meron naman Hindi ka naman pwedeng pumasok pag sinabing gano'n.
Oo.
Mamaya may mawala. Eh, alam na ikaw ang pumasok.
Oo.
Eh,
Diyan sa amin, pag sinabing Mr. Bare,
ilang star yun?
Grazie, a dopo. 4, 4.
Ah, maganda rin yun.
Ciao,
May swimming pool
Ito, hindi ko alam kung anong star ito.
Alin ka ang hotel?
Kasi
Yung malaking kurtina yan.
Ita? Ayun eh, kung lang, yung parang,
Ha? Orsini.
parang ano, Pitashi lang.
May ano yan, may mga May kalan lahat ng ano, pag may mga
Record.
Parang
kwarto at
Ayaw ko yung ganyan.
Oo, daming ano.
Naranasan ko rin dati yan eh.
Minsan merong hindi
Daming, ang hirap
Marami.
naghuhugas.
Hirap pag-inom.
Merong hindi naghuhugas, nakatambak na lang. May labas na naman.
Kawawa.
Tapos bibigyan ka ng oras mo ng oras lang.
Kawawa ang Oo. Basta ganito kasi, yung ano, dahil malinis.
O, araw-araw pa, pag araw-araw malisin na.
Araw-araw pang linis. Pero yung ganyan, eh, tambak ka pa ng plato.
Ah, malinis nga yung inyo. Araw. At katulad na rin, 3 linggo na ang nakatira.
Ito.
Kahit sa may bintana ng gano'n yung sa baba, eh, pag nilinis mo yan, eh. Buti nga nagpalinis.
Hindi ano? Diyan muna, ako'y nag-iisa. Wala akong kasama lalaki.
Ako rin pa, maaga rin ako.